Naglagaw kami ni Bunso, mga guys, na 3,000 lang ang budget. Sabi, bibili daw kami ng bayo para naman magmukhang tao yung mga dagway naming duha. <laughs> So ito na, nakapili na kami, mga guys, no? So babayadan natin ito para naman malilipay kaming dalawang buang-buang. O ayan na, nagwa na namon 3,000, o te. Kay may sobra pa, te, puli ta, di puta. Hello, magandang hapon sa inyo, mga guys, no? So napagpasyahan namin dalawa ni Bunso na maglagaw-lagaw dito sa siyudad kasi nga ilang taon na siguro kami hindi nakalagaw ba <laughs> na magkasama. <laughs> So ayan na, mga guys, no? So balik kakadto tayo, mga guys, sa may baligyaan ng damit dito sa city, ang tinatawag nilang LCT. Oo, LCT ba yung tawag dun?
Hinangag.
Nung nakaraang buwan pa sana kami, mga guys, bibili, yung problema, nalastra ko yung kwarta sa pabayad sa mga utang. Te, wala ta mahimo. Subong naman eh, kay man nakasahod na tayo sa Facebook. So shout out pala sa lahat ng mga followers ko, no? Madamo gid nga salamat sa binigay nyo sa akin na suporta kasi nakatulong sa akin para makasweldo naman tayo ba? Oh, di ba? <laughs> Sana all. So ayan na nga, mga guys, no, balik dalan na tayo. So nakita na natin dito yung Gaisano, pero nalilingin yung ulo ko kung saan ba yung Times Square na hinahambal nila kasi nakapunta ako dito gabi. Oo, ang sabi nila kasi sa akin, malapit daw to sa Cubex. Eh, pinamangkot ko naman si Bunso kung alam niya. Sabi niya daw alam, tapos nagliko siya sa tuo. <laughs> Ay, yung problema, iba yung napuntahan namin, restaurant. Ay, daw magago ako sa iya, ah.
Gago!
Manultol kami na, guys.
Dito, ha?
<laughs>
Yung punta namin. Yung punta namin, restaurant, yawa. Gutom pa. So, ayan na nga, mga guys, no, lumibot kami muna doon sa may punta. Tapos ito na, nakita na namin yung aming hinahanap. So, bali, lumibot muna kami. Tapos, siyempre, bumaba sa motor para naman mapakita sa inyo ang balo namon, 3,000 lang. <laughs>
Kita na namon, mga gar.
Hello, guys.
<laughs>
Kita na namon sa sobra namon katalang-balang.
Agay. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. So, wow, I'm so excited. Tara, ayan na, ayan na. So, anong bayo ang bili natin dito? <laughs> Ano mo? I-push, itulod. What? <laughs> Di.
So, ayan na nga, mga guys, no, dito na kami sa may loob. So, kitang-kita nyo naman kung gaano kami kasaya ang dalawa. Daw mga manol kami duwa nagapili-pili. Di, oh, daw damo gid baklon bla. <laughs> So, ayan na, mga guys, so nakita nyo naman, sobrang gaganda talaga ng mga gawa nilang bayo tsaka short, may kalo pa. Ewan ko lang, may mga bag sila dito. Basta, ang nilalantaw na namin, mga guys, no, yung mananami lang na disenyo sa mata namin kasi nga medyo buaw pa kaming dalawa. <laughs> So, ayan na, grabe yung ngirit niya, mga guys, kasi first time namin pumunta dito. Tapos bibili. Nung dati kasi, mga guys, napabili ako dito ng isa, pero yung baby loves ko yung sinugo ko. Ay, ala, bibili sana ako ng hood na ganyan, oh, yung Gago! May problema talaga, mga guys, no? Kasi nga, 3,000 lang yung budget ko. Ay, sabi ko sa kay Bunso, pili na da. Paigwiguon ta ni kwarta ta kay kung hindi gani kaigo, puli ta duwa. <laughs> So, ito na ngani, mga guys. So, nakapili na ako ng dalawa. Ay, siya nakapili na din. So, tingnan naman ninyo. Ay, hala, kanami gid dya sang ila lugar dito. So, ayun na nga, mga guys, no, sa mga gustong bumili dyan, pumunta na kayo dito. Dito lang sila sa may Times Square. Hindi ko lang alam kung anong street ito. Basta, manami ang ilang mga baligya. Nami-nami mga bayo nila, o, ang mga ngalan bala, LCT, ang mga design. Sus, kanami sa mga color ba. Madagmol ang tela, tapos damol pa sa akon guya. <laughs> So, ayan na, mga guys, no, sa sobrang tagal namin sa pagpili, sa wakas, nakapili na gid man ng mga animal. O, ito na napili namin. O, sa kay Bunso, ganyan yung disenyo. Yung sa akin, parang okay naman, basta may bayo lang karon. <laughs> So, ayan na, dahil nga natapos na tayo magpili-pili, siyempre, papagwa na natin ang ating 3,000. O, ayan na, ibabayad mo na yan. Baka may sobra pa. <laughs> O, kita ninyo, mga guys, yung mga design nila dito. Ang gaganda. So, sa mga gusto dyan, alam na. Alright. O, mag-ipon-ipon. O. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. Nung matapos na tayo magbayad, mga guys, syempre may sobra pa yung ating pera. Panggas natin yan sa ating motor para naman hindi tayo magtulod sa dalan, hindi puta.
Wow!
So, ayan, mga guys, nabili na namin yung gusto namin ni Bunso. So, maraming maraming salamat sa panood ng aming video. Sana na-enjoy kayo, na-enjoy na kami. <laughs> Bye-bye! Yee! Si Boy Talang. <laughs>